Sa patuloy na bakbakan sa pagitan ng Israel at Hamas ay iniulat ng Reuters ang nangyaring pag-atake sa US military base sa Iraq noong Miyerkules sa pamamagitan ng dalawang magkahiwalay na drone attack kung saan ang isa ay nagdulot ng minor injuries sa ilang tropa nito kahit na-intercept nila ang drone ayon sa pahayag ng isang US official. Ang opisyal na nakipag-usap sa Reuters ay hindi sinabi kung sino ang pinaghihinalaan ng mga pag-atake sa Al-Asad Air Base at sa Al-Harir Air Base. Subalit ang Washington ay nasa high alert para sa aktibidad ng mga grupong suportado ng Iran habang ang mga tensyon sa rehiyon ay tumataas sa patuloy na digmaang nagaganap sa pagitan ng Israel at Hamas. Samantala, ang Hamas naman ngayon ay nais nang makipagnegosasyon sa Israel at Amerika. Palalayain ng Hamas ang mga bihag nito kapalit ng kondisyong ititigil ng Israel ang airstrike sa grupong Hamas.
We are ready to release them, but we want from Israeli troops to stop their aggression.
Kaya naman yan ang tinutukan ng aming grupo upang sa ganun ay maihatid namin sa inyo ang kasalukuyang kaganapan sa pagitan ng Hamas at Israel. Kaya simulan na natin. Unang bira ayon sa mga opisyal ng Amerika, ang unang pag-atake noong Miyerkules sa Al-Asad base ay dulot ng dalawang one-way drone kung saan ang isa sa mga drone ay na-intercept ngunit nagawa pa ring sumabog na nagdulot ng mga minor injuries at pagkasira sa ilang kagamitan. Ang ikalawang drone attack naman ay pinuntirya ang Al-Harir Air Base kung saan naroroon ang karamihan sa puwersa ng US sa Northern Iraq sa lungsod ng Erbil ayon sa mga US officials, Iraqi security official at isang Western diplomat.
And as you know, the day before, on October 17th, U.S. military forces defended against three drones near U.S. and coalition forces in Iraq. In western Iraq, at Al-Asad Air Base, U.S. forces engaged two drones, destroying one and damaging the second, resulting in minor injuries to coalition forces.
Noong nakaraang linggo, ang mga armadong grupo ng Iraq na nakahanay sa Iran ay nagbanta na itarget ang US gamit ang mga missile at drone kung mag-i-intervene ng Washington para suportahan ng Israel laban sa Hamas sa Gaza. Matatandaan na naglabas ng pahayag ang Pentagon na magpapadala ito ng mga air defense at mga bala sa Israel, ngunit ang US forces ay hindi sumali sa labanan. Ang mga pag-atake ay naganap matapos ang nangyaring pagsabog sa isang ospital sa Gaza na kumitil ng daang-daang buhay ng Palestinian. Samantala, ang Hamas naman ngayon ay nais nang makipagnegosasyon sa Israel at Amerika. Palalayain ng Hamas ang mga bihag nito kapalit ng kondisyong ititigil ng Israel ang airstrike sa grupong Hamas.
We are waiting to make an exchange deal through mediators about the other prisoners who are they with Hamas people. You know, we are not talking about civilians only. We have military elements and settler elements among these detainees, and we have some civilians. We are ready to release who are civilians. We are ready to release them, but we want from Israeli troops to stop their aggression.
Manatili ka lamang nakatutok ukol sa patuloy na digmaang nagaganap sa pagitan ng Israel at Hamas. Ikaw, anong opinion mo sa video natin ngayon? Comment down below.